Hi guys! For today's video is ituturo ko sa inyo kung paano tayo maglagay ng ads sa ating mga YouTube channel videos kung monetized channel na kayo. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan i-click like, share, and subscribe sa aking channel, M B Vlogz po. Ayan, ayan. Makikita nyo guys, ito yung profile picture ko sa aking YouTube. Kung saan dito makikita natin itong mga home, short, subscription, your channel, history, videos, watch later shows. Ito yung pinakabuong uh, itsura ng ating YouTube, uh, YouTube uh, channel pag desktop yung gamit nyo. Pag maglagay kayo ng mga ads guys, pindutin nyo lang yung profile picture nyo. Tapos dito tayo sa Dito tayo sa YouTube Studio guys. Kung makikita nyo, mayroon tayong YouTube Studio dyan. Pindutin nyo lang yan. Automatic yan siya pupunta doon sa dashboard mo. Yan. Ito yung dashboard ko guys. Tapos, punta ka dito sa content. Ayan, kung makikita nyo guys, meron tayong uh, mga, ito yung mga videos na ina-upload natin. At ang pwede nating paglagyan ng maraming uh, ads is yung mga eight minutes pataas po na ano, na mga videos nyo. Tulad nitong mga videos ko na thirteen minutes, pwede nating lagyan nyo ng maraming ads. So dito guys, hahanap tayo ng ang video natin na pwede natin paglagyan ng ads. Ah, ito. C D O Riding in Tandem. Yan. Lalagyan natin ng ads yan guys. Ha. Naka-on na yung ano niya ha, yung monetization niya. Kaya pindutin natin yung dollar sign. Yan. Ito yung makikita nyo guys. Naglo-loading pa. Oops, not available pala. May mali pala ito. So, balik tayo guys. Hanap tayo ng ano. Oh, medyo blurry. Sandali lang. Ah, itong La Familia ko. La Familia. So, pindutin natin yung ulit yung dollar sign. Ayan. Makikita nyo guys, naka-on na siya. Ayan. So, pindutin natin yung uh, review placement. So, kung makikita nyo guys, itong ito, ito siya, ito siya, ito yung ads sa video ko. Dalawa lang, di ba? Dalawa lang yung ads. So, dadagdagan natin. So, ibig sabihin ng ads na yan is ito. Makikita nyo kung saan siya nakalagay. one minute, uh, one minute and forty-six seconds. Diyan siya nakalagay guys sa ano. Yan. Yan, yan siya. So, kung lalagyan natin guys, so dito, ito, mamumove, move to. Yan. Mauusad yan. So, yan. Pindutin natin yung ad break sa taas. Lalagyan na natin ng ads ha. Ad break. So, makikita nyo, nagdidilaw ito. Nagdidilaw to. Ibig sabihin, ads na yan.
So, kung i-move pa natin dito, dadagdag pa tayo, ad break din tayo. Pwede tayong maglagay ng lima hanggang walong ads dito sa thirteen minutes na uh, videos natin. Ayan. So, meron akong one, two, three, four, five, six, seven. So, meron akong pitong ads sa aking thirteen minutes na videos guys, sa video guys sa YouTube channel. So, pagkatapos nyan guys, i-save mo lang. Pero siguraduhin nyo guys na pwede kang makapaglagay ng ano ha, ads sa mga videos nyo. Kasi meron tulad nung kanina pinindot ko is meron siyang copyright yun. Kaya uh, hindi siya pwedeng malagyan ng ads. So, pag napindot nyo yun guys, dito tayo sa save. I-save natin siya. Ayan. So, yun na siya. Na-save na siya guys. So, pwede na natin siya, pwede na, marami na yun siyang ads. Kung meron mong mag-replace sa mga videos nyo is, uh, mayroon na silang madadaan ng maraming ads. Hanapin natin kung meron na bang ads yun sa primero, sa unahan. Kasi sa unahan nun wala yung ads guys. La Pamilya yun, di ba ito? Ayun, may ads na.
There's no need to compare prices this eleven eleven.
Di ba?
Get extra discounts on the biggest brands.
Oh, yun lang kasimple guys. Thank you so much for watching.
Shop Laz Slash Extra this eleven eleven.
Please don't forget to click like, share, subscribe. Marijo Channel po dati, M B Vlogs ngayon. Thank you so much. Bye-bye.